Ngayon dalawang libo't dalawampu't lima may mga ilan mga halaman pa din na nabibilang sa mga pampaswerte ayon sa mga feng shui expert. Ano-ano nga ba ang mga ito? Narito ang mga labinlimang lucky plant na magdadala sa atin swerte, kasaganahan at kayamanan sa atin tahanan. Ang artikulong ito ay naglilista ng labinlimang halaman na pinaniniwalaang nagdadala ng swerte sa iyong tahanan. Ang ilan sa mga halaman na ito ay sinasabing sumisimbolo ng kayamanan, habang ang iba ay pinaniniwalaang nagtataguyod ng pagpapahinga o naglilinis ng hangin. Narito ang ilan sa mga halaman na magdadala sa atin ng swerte. Isa. Citrus trees. Ito ay mga sikat na regalo sa panahon ng Chinese Spring Festival at pinaniniwalaang nagdadala ng swerte. Dalawa. Ginseng ficus. Ang halaman na ito ay madaling alagaan at itinuturing na maswerte sa feng shui. Tatlo. Money tree. Ang halaman na ito ay sinasabing nagdadala ng pinansyal na swerte, lalo na kapag inilagay sa sulok ng kayamanan ng iyong tahanan. Apat. Pipal bonsai. Ang halaman na ito ay pinarangalan sa Hinduism at Buddhism at sumisimbolo ng swerte, kaligayahan, at mahabang buhay. Lima. Rubber plant. Ang halaman na ito ay pinaniniwalaang kumakatawan sa kasaganaan, kaligayahan, at kayamanan. Anim. Adenium. Ang halaman na ito ay kilala bilang halaman ng kayamanan, at itinuturing na maswerte sa panahon ng Chinese Spring Festival. Pito. Eucalyptus. Ang halaman na ito ay kilala sa nakakapreskong at nakapagpapasiglang amoy nito at nauugnay sa kalinisan at mga bagong simula. Walo. Golden Pothos. Ang halaman na ito ay nauugnay sa pag-akit ng kayamanan at pagbabawas ng stress. Siyam. Jade plant. Ang halaman na ito ay pinaniniwalaang umaakit ng pinansyal na kasaganaan at madalas na inilalagay sa silangang bahagi ng tahanan o sa mga opisina. Sampu. Lucky Bamboo. Ang halaman na ito ay isang karaniwang regalo na sumisimbolo ng mabubuting hangarin at kasaganaan. Labing isa. Snake plant. Ang halaman na ito ay kilala sa kakayahang sumipsip ng mga lason at bawasan ang mga allergens sa hangin. Labindalawa. Lavender. Ang halaman na ito ay kilala sa aromatherapy dahil sa nakaka-relax at nakapapakalmang katangian nito. Labintatlo. Orchid. Ang halaman na ito ay itinuturing na simbolo ng swerte at kasaganaan. Labing-apat. Peony. Ang halaman na ito ay nauugnay sa pag-iibigan, swerte, at karangalan. Labinlima. Pitcher plant. Ang halaman na ito ay madalas na tinutukoy bilang mga bag ng kaligtasan o kapayapaan sa Chinese at isang sikat na regalo sa panahon ng Chinese Spring Festival.
Nagbibigay din ang artikulo ng mga tip kung paano pangalagaan ang bawat halaman, pati na rin ang impormasyon tungkol sa kanilang kahalagahan sa kultura. Sa pangkalahatan, nag-aalok ang artikulong ito ng isang komprehensibong gabay sa mga halaman na nagdadala ng swerte at sa kanilang mga potensyal na benepisyo. Ang artikulong ito ay naglilista ng labinlimang halaman na pinaniniwalaang nagdadala ng swerte sa iyong tahanan. Ang ilan sa mga halaman na ito ay sinasabing sumisimbolo ng kayamanan, habang ang iba ay pinaniniwalaang nagtataguyod ng pagpapahinga o naglilinis ng hangin. Sa kultura ng Pilipino, ang mga halaman ay may mahalagang papel. Halimbawa, ang mga halaman ay ginagamit sa mga ritual at seremonya, tulad ng paglalagay ng mga bulaklak sa mga libingan o paggamit ng mga halamang gamot sa mga tradisyonal na pamamaraan ng panggagamot. Ang mga halaman ay simbolo din ng kagandahan, pag-asa, at pag-ibig. Sa pangkalahatan, nag-aalok ang artikulong ito ng isang komprehensibong gabay sa mga halaman na nagdadala ng swerte at sa kanilang mga potensyal na benepisyo, kaya naman kung isa ka sa mga naghahanap na lucky plant ngayon, alam mo na kung ano halaman ang magdadala sa iyo ng swerte. Have a nice day everyone, God bless po sa inyong lahat.